Well, yung kanyang narrative kasi nitong nakaraang mga linggo ay siya yung magbabalik nung UniTeam, 'no, siya yung mag-u-unite.
Hmm. Hmm. 'Yan.
Mukhang kuwan na yun, eh, lampas na yun, eh.
Hmm.
Hindi na niya puwedeng gamitin yung narrative na yun, eh, na kahit kagula-gulanit na ang UniTeam ay tatayuan pa rin niya at kanyang ipagbabalik, 'no.
Mm. Oo. Hmm.
Hindi na yun, eh, parang Humpty Dumpty na, eh, 'di ba?
Mm. Oo.
Humpty Dumpty na yung UniTeam, 'no?
Stuck on the wall, eh. Oo.
Kaya ang isang kanyang puwedeng gawin ay maglumuhod na at bumalik dun sa kanyang kapatid.
'Yon, bumalik na.
Dahil very powerful yung incumbent during the midterms, eh. Kung gusto niya
Mm.
Opo.
makasigurado ng panalo at medyo maganda-gandang ratings, eh, kailangan niyang bumalik sa kanyang kapatid, 'no? At
Mm.
siyempre may mga indicative positioning na kailangan siyang gawin, 'di ba? Marami siyang kakainin, eh, na nabitawan na niya ng mga salita at saka criticism.
Mm. Hmm. Oo.
Eh, baka bumara yan dito, baka mabulunan, 'no?
Mhm.
Hmm.
Yun, oo, pwede tubig, oo, panulak.
Pero oo, pero mukhang baka may walang masyadong value added sa kanya yung Duterte camp, 'no?
Hmm. Oo, hindi na kailangan.
Ngayon ibang usap oh.
Eh, hindi naman kaya siya i-bash kasi kung biglang mag-turn around na naman, bumalik na naman siya sa kanyang kapatid, baka sabihin, "Ano ba talaga ito?"
Mm.
Lalo na
Mm.
Exactly.
medyo oo.
Ang kuwan kasi ngayon kinakaharap niya dahil sa kanyang sariling paglalaro, pamamangka sa dalawang ilog, eh, meron siya ngayong mga kuwan, mga imperfect choices, 'di ba?
Hmm, hmm. 'Yan, oo. Mm.
Mhm.
So, pipili siya ng less imperfect, 'no? At saka may dagdag sa kanya.
Mhm.
At sa ngayon yung less imperfect na 'yan ay bumalik, lumuhod at hindi ka naman, ewan ko, di ko alam kung luluhod ka sa asin, 'no, para bumalik, magbalik loob.
Oo, oo.
Baka hindi ka baka mahirapan ka magbalik loob kay First Lady, 'no?
Hmm.
Mhm.
Naku, oo nga, yun 'yan, oh.
Saka kay Speaker. So, dumiretso ka sa iyong kapatid, 'di ba? Dun ka tapos gamitin mo yung nanay mo at saka yung iba mong kapatid para ikaw ay tanggapin uli.
Mm. Hmm.
Parang prodigal son, 'di ba?
Oo.
Hindi ko lang alam kung ipagleletsyon siya sa Malacañang dahil yung prodigal son pinagletsyon, eh, 'di ba?
Naku. Oo nga, oo.
Yun yung
Fatted calf, hindi litson, calf, oo, fatted calf.
Ayan, oo nga pala, baka, baka.
Oh, kita mo ano ako sa Bibliya, eh, baka, oo.
Baka, batang baka, 'no?
Oh oh, Sec, oh, sige.
Pero imposible naman siyang pumunta sa mga dilaw.
'Yan, oh.
Mhm.
'No? So, eh, yun yung
Medyo malabo yun, oo.
Ah.
tatlong poles ngayon, eh, going into the midterms, 'di ba?
Mm, mm.
Yung sinabi ni Senator Leila de Lima na binubuo nilang slate, yung Duterte na ang tingin sa sarili bagong oposisyon, at yung kanyang kapatid na incumbent.
Mhm.
So, saan siya sasama diyan? 'Di ba?
Mhm.
Mhm.
Eh, yung pinaka may value added sa kanya ay bumalik sa kanyang kapatid, 'di ba?
May tsansa pa rin siya maging senador, pero malabo, Sec, ang sinasabi mo na maging pangulo o bise pangulo.
Or mag-top siya sa Senate. Ano, alam ko yung balak na dati mag-top sa Senate, eh.
Mm.
Pero ngayon nandun siya sa dulo, number 11, number 12, 'di ba?
Mm, para maging speaker.
Oo.
Mhm.
At baka lumabas pa siya sa 12 kung hindi siya maingat, 'di ba?
Mhm.
So, So yun ngayon yung problema niya.
Mm. May
Kaya yung tanong ni
Oh.
dilema pala si Manang, mm.
Ina, ano ba dito sa mga imperfect choices, ano ba yung less imperfect?
Mm.
Ay
Mhm.
Mhm.
tingin ko yung less imperfect ay bumalik siya sa kanyang kapatid.